Hello guys! Good morning! Ayan. So today is Monday. Hindi pumasok si Lyanna dahil may lagnat siya. Si, si, si. So ayan. Gusto niya munang makipagkokolare kay mama. Si, pata ni mama. Mm. So, nag nag-umpisa pa kahapon ng linggo. Oh. Ta. Ayan. Buti ano siya, pag ganitong parehas silang dalawa ni Camila at ni Lyanna. Aspetta na no, Santa Pio. Parehas sila ni Lyanna at saka ni Camila pag ganitong may may fever sila. So, uh, bibo pa rin silang dalawa. Hindi sila iyakin or yung na nagpapakaloka, ganun. Mm. <laughs> Ay, huto. So, pag ganitong winter kasi, pagpapasok ng winter, uh, talagang estadyo na ng influenza, yung mga ubo, sipon, tsaka yung lagnat. So, ayan. <clears throat> No, ayan na, non tirare lingua. Mm, non va bene, fai così. Facciamo vedere, fai ciao nga din. Ciao.
Ciao.
Good morning. Good morning ko naman. Ah.
Good morning.
<laughs> So, ayan. So, ayan. Katatapos ko lang siya binigyan ng paracetamol yung gamot niya. Tapos, yung ubo. Ayan. Naghintay pa ako ng isang oras bago ko ibigay yung gamot niya sa ubo. Medyo, hindi naman siya, hindi naman masyadong grabe yung ubo niya. Buti wala siyang sipon. Kung hindi, dun talaga siya mahihirapan dun sa sipon. Okay na tong ubo. Kasi pag talagang, kapag talagang nagkasabay-sabay yun, yung sipo, ubo, sipo, sipon, ubo, tsaka lagnat, yun talagang pinakamahirap sa mga bata. Ayun. So, si Camila, nahatid na namin siya sa school. <laughs> Ayan na! Oh! Ayun. So, si Camila, hinatid namin siya sa school. Aspetta, an ano? So, ayan, nanahimik na. Ang ingay kasi. Ayun to. So, ayan. Si Camila, nahatid na namin siya sa school kanina. So, si Lyanna, binalot ko na lang siya para hindi siya pasukin ng lamig. Parang dinoble ko yung mga damit niya, tapos yung mga jacket niya. Dahil wala namang ibang maghahatid kay Camila, kundi ako lang. So, ayan, patutulugin ko na to para makapag-rest siya dahil hindi siya masyadong nakatulog.
Uh, dahil nga inuubo siya, so lagi siyang napapabangon, humingi ng tubig, tas yung ubo niya.
Nine, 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 nine,
Uh, ano ko? Tapos yung lagnat niya, hindi naman siya, hindi naman masyadong mataas. So, normal lang.
nine,
Maganda talaga na wala siyang sipon dahil yun ang nagpapahirap sa bata pag sinipon talaga.
nine, B,
So, ayan.
B, Happy birthday to you.
Kanta ka man.
Happy birthday to you.
Ayan.
Happy birthday, Camila.
Kabila. Kanta ka mga kanta, kanta. Bilang ka man. Kanta.
Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci,
English eh. English one.
one, two, three, no,
Ayan, boy. Nang boy garo din. Nang boy. Ayan. Tinamad na siya. Ayan, yung ubo niya. So, ang ginagawa ko para madali siya makatulog, yung nila, si, nila, ah, kasi hindi siya makatulog pag hindi niya, oh, si, sis, petapi, ah.
Biggie, biggie, big, big, mom, pink, big,
Hindi siya makakatulog pag hindi ko nilalabas yung dede ko, yun, dun siya, ah, color.
orange, yellow, pink,
Ah, sa petapi, ah. So, pampatulog niya is yung dede ko.
green, purple,
Ayan. Kailangan labas lahat. <laughs> So, dun siya nakakakuha ng tulog.
pink, nah, pink, orange, yellow,
Ayan. Katapos ko lang siya binigyan ng gamot. So, ayan.
red, red,
Then, papatulugin ko na. So, bye, chow chow nga rin din na. Papatulugin ko lang para ano na, makapag-rest na siya.
red, orange, yellow,
Ay.
three, purple, and
Mm, brava. Egg! Egg! Eh. Eh. Bye, bye, ciao, ciao, garo, ciao, ciao.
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 So, guys, patulugin ko lang yung anak ko.
Ciao. Ciao.
Thank you sa panonood. Thank you for watching.
Ciao. Ciao.
Follow and like and share. Charot. Ciao, ciao.
Ciao.
Bye-bye.
Ma, what ciao.
Mm-mm. Ciao.